Ayun.
Lato, ne.
Uy, may paro.
Meron tayo.
May paro.
Ano ba para na sasal?
Yeah.
Ganyan.
Isda, isda!
Nagsiyan.
Yan lang yung mga huli ng ano.
Ay, konti, konti, idol.
Konti-konti.
Oy, Japan.
Ah, itlogan yung hipon, no?
Kita ang baba mo, pota ka tingnan.
Idol.
Ako na mo yan.
Itlogan talaga.
Mantilo ko. Oy, di ako lalam na.
Si Jomar Balingit, pa-shoutout naman kami, idols. At mga kasamahan kong namamazada sa SJB San Juan Banyo, idol. Uy, shoutout sa lahat ng mga taga San Juan Banyo. Shoutout sa inyo, mga idol.
Kaya nga, mga kaderang nagkit ay kanina kay kato, derang ko na lang. Eh.
Silbax, silbax mga idol. Oh, silver, silver.
Ay, may ba kaya, hindi na yung bagya.
Idol, meron na bang mabibili isda dyan? Ako, meron na po. Uy, itlogan yung...
Kaya nga dito.
Meron na po, ando sa taas, marami po. Pamaya-maya po, ubos na yon.
No, yung kinetsigar tang anak ng nalo ni. Lagi pa ikwa.
Eh, talaga naman, no?
Maaga tayo, idol, ah.
Iniyaw lang nila mga idol yung hipon, no?
Yun, maaga tayo, ah.
Ah, eh, maganda ka ako, ano kahapon, eh, maganda tubig, eh.
Maganda kahapon.
Huli ka po dito.
Dahil pa namin tira. Oo, man.
Oh, paro, paro.
Oo.
Iniiyaw pala yung hipon na ni kuya.
Oo.
Anak ng kagaw. Sinayang mo yung sabaw.
Anak ng paraw.
<laughs>
<laughs> Anak ng paraw.
Hmm?
Anak ng paraw.
Itlogan pa mga idol.
Hindi, nag-ano na rin kami dyan.
Alan Miranda, shout out address. April, Edwin, and Willie. San Fernando, Pampanga. Yun, magis na mga idol. Yun. Mukhang humuli ah. Yun, silver mga idol. Humuli yung nagbabangka. Tingnan natin. Yun.